Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Huwebes na titiyakin ng kanyang administrasyon na bawat Pilipino ay magkakaroon ng sariling tahanan. Sa pagbubukas ng National Housing Expo 2025 sa Pasay City, binigyang diin ni Marcos na ang ligtas at maayos na bahay ay pundasyon ng mabuting pagkatao. Ipinagmalaki rin ng Pangulo ang Green Lane Program na nagtataguyod ng pagtatayo ng mga climate-resilient na bahay na kayang makibagay sa pabago-bagong klima. Kasama rin dito ang Expanded Pambansang Pabahay Para sa Pilipino Program para mas maraming Pilipino ang makinabang sa abot-kayang pabahay. Pinuri din ni Marcos ang Pag-IBIG Fund bilang isa sa mga matatag na katuwang ng gobyerno sa sektor ng pabahay. Ayon sa kanya, mahigit 57,000 na miyembro ang nakalipat o nakapagpaayos ng bahay ngayong taon. At halos 75 billion na halaga ng cash loans ang pinautang sa mahigit 3 milyong benepisyaryo.